Magandang araw po sa atin lahat mga Kapinoy at nandito na naman po tayo sa ating alagaan at update ko lang po kayo dito sa ating backyard farm mga Kapinoy. Para po sa mga kaalaman ng mga kababayan kong tiga Zaragoza is pinagbibigay alam ko po sa inyo mga Kapinoy or mga kababayan ko tiga Zaragoza is meron na po tayong darag native chicken, one of the tastiest native chicken na nagmula dito sa atin sa Pilipinas mga Pinoy, ang darag native chicken. So dito po is yung aking mga kababayan is pwedeng pwede na po kayong mag-avail dito sa akin at makapag-alaga po kayo ng pinakamasarap na native chicken na nagmula sa Iloilo, Panay Island. So puntahan nyo lang po ako dito sa Santo Rosario Old. Jobel Noriel po ang aking name. At pwedeng pwede na po kayo mag-avail at sama-sama po tayong magparami ng darag native chicken mga Kapinoy. At mag-share po ako sa inyo sa murang halaga lang ng ating mga darag native chicken. So nag-iisa lang po kasi ako dito na breeder ng darag. So naka-avail po tayo ng maraming darag sa ibang mga breeder mga Kapinoy. Kaya po si-share ko naman po ito para po marami po tayong mga darag dito sa bayan ng Zaragoza. Yan, tara po at ipapakita ko sa inyo kung ano po yung sinasabi ko sa inyo na mga darag native chicken. Ito po yung ating darag na nagmula sa Iloilo, sa Panay Island, mga Pinoy. So sa aking mga kababayan na tiga Zaragoza, Nueva Ecija. So marami pa pong hindi nakakaalam dito sa amin na meron po tayong magandang breed ng native na nagmula sa Iloilo na siya pong may hawak ng title na pinakamasarap na native chicken dito sa atin sa Pilipinas, ang darag native chicken. So ito po ay napakasarap ng karne mga Pinoy. At willing po akong mag-share nito sa mga aking kababayan na sa mababang presyo dahil ang pagkakaalam ko po is ako lang po ang nag-iisang breeder ng darag dito sa amin, ng darag native chicken dito sa aming bayan ng Zaragoza. So paki-PM nyo lang po ako sa aking FB na Jobel Noriel or mag-message po kayo dito sa akin sa aking comment section at sasagutin ko po kayo.
At meron po tayong mga available na sisiw dito. At pwedeng pwede na po kayong mag-avail para makapag-umpisa ng ating darag chicken farming. So marami po tayong available dito na mga sisiw at meron din po mga month old. So yan po yung mga breeder natin mga Pinoy. Yan, napakita ko po sa inyo. Marami na rin po tayong breeder dito mga Kapinoy at iba po dito is nag-drop na ng egg at pagkakon is marami na po tayong mai-share. At dito po sa aking mga kababayan is willing na willing po ako mag-share sa inyo sa murang halaga lang. Yan. Ganyan po ang ating mga darag native chicken. So ito po yung second version ng mga labuyo mga Kapinoy at aking mga kababayan para po sa kaalaman ninyo. Yan po. Ganyan po ang mga darag. Yung kanilang mga paa is dark gray. At ganyan po ang kulay ng mga balahibo. So yan. At meron pa po tayo dito. Marami pa po tayong mga breeder dito. So talagang nagparami po tayo ng breeder para po marami tayong ma-share. So yan po, healthy po yan lahat ng ating mga breeder na yan at selected po natin yan. At pinili po natin yung mga magagandang mga breeder. Para po dumami yung ating mga darag native chicken or madagdagan po ang mga breeder dito sa bayan namin sa Zaragoza mga Kapinoy. So kaya po ginawa ko tong video na to para po malaman din ng aking mga kababayan. Kasi po ang alam lang po nila dito sa amin sa bayan ng Zaragoza is Tagalog native chicken lang po ang kanilang alam. So hindi po nila alam yung mga ibang breed ng native. Kaya po sana po makatulong itong video na to para po malaman ng aking mga kababayan.
Yan, at napakatipid pong sa patuka nito, mga Pinoy, is hindi rin po mapili sa pagkain ang mga darag native chicken. So minsan po nagpapakain ako ng mga sapal ng nyog, hinahaluan po natin ng mga corn grits, yung pong durog na mais, tsaka po feeds para po mas makamura tayo sa patuka. So pagka mga breeder age naman po is corn grits po at saka po feeds. Sa kahit ano pong basta po meron kayong alam na feeds na po pwedeng siyang pampaitlog. So hindi mo naman po ako nagpo-promote, pero ang ginagamit ko is GMP4. Para po, yun po kasi ang nakasanayan ko at ibinibigay ko sa mga breeder ko. Guys, napakaganda po ng pangingitlog at magaganda po ang mga sisiw na naipoproduce natin. Ito pa po, oh, meron pa po tayo dito sa kabilang kulungan ng ating mga darag. Yan, ganyan po kagaganda ang ating mga darag at talagang sa lasa po is sila po ang number one na tastiest native chicken nagmula dito sa atin sa Pilipinas, mga Pinoy. Kaya po gusto ko pong i-share ito sa aking mga kababayan. Sana po isa makapagparami po kami dito at masabayan po ako ng mga kababayan ko na gustong maging darag native chicken farmers. So kaya po ipinagbibigay alam ko po na meron po tayo dito sa bayan ng Zaragoza.
At meron pa po tayo dito mga Pinoy. Ito po yung isa sa mga pinakapaborito ko pong rooster. Yan, yung ating pinakamatikas na rooster mga Pinoy. Oh. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. One of my the best rooster ko po yan mga Kapinoy. So sana po is makapagparami po kayo ng mga ganitong lahi ng darag dito sa aming bayan ng Zaragoza, para po hindi na po kami mahirapan na humanap sa malayong lugar mga Pinoy. Kaya isa rin po yan sa mga dahilan kung bakit po ako nagparami ng aking mga breeder, para po kahit papano is makapag-share po sa iba na gustong mag-alaga. So ngayon ang target ko po mga Pinoy is makapag-share muna po dito sa aking mga kababayan. At dito po kami magpaparami at ituturo ko po sa kanila kung paano po ang pag-aalaga ng mga ganitong lahi ng darag. Step by step, bibigyan ko po sila ng mga tips at idea sa pag-aalaga ng darag native chicken. So yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!